Lo. Lo.
You know?
Putol yung katawan. Ano?
Yan o, putol-putol ang katawan.
Putol oh. Putol oh, putol yun.
Nakita niyo naman yan.
Ayan oh.
Hoy! Hoy! Hoy!
Walang ano. Kalahating katawan niya. Ge bro, tanawa na sa balay bro. Da, nada. Yan kuan ba? Katunga siyang lawas. Ha? Ang pensa da, pensa da.
Ha? Uy, piyak-iyak ko ngayon. Di kayo naawa sa mga pinapatay nyo dito, ha? Mga hayop kayo. Halang mga kaluluwa nyo.
Water dia, para way makadol siya. Boleh water. Takot sa water oh.
Hindi ito magagalaw mga idol. Hindi ito magagalaw.
Ya, ya, patuyo pala. Pwede sa kagawas ng lingin dia. Yun mga idol, magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon sa inyo lahat mga idol, no. Kasama natin mga idol, Lansky TV. Yan. Yan po. Dito po kami ngayon sa abandon na bahay mga katol. Babalikan po namin ni Brother Dansky.
So babalikan po namin yung nadaanan ni Brother sa
Ayun. So yun, pakisuporta po ng bawat channel po natin mga idol. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa na pagsuporta po ninyo.
kaya
Lalo lalo sa mga solid supporter natin dyan. Yan, mahal na mahal ko po kayo mga idol. Sana po walang masamang mangyari sa amin dito. Kasi desidido po kami ni brother mga idol na tudasin po yung lahat ng mga manananggal dito.
samahan niyo channel ko. Huwag kalimutan mag-subscribe, click
So yun mga idol, no. Ayan, huwag niyo pong kalimutan mga idol na suportahan Dansky TV. And also sa channel po natin to, Night Ghost TV. Ayan, pakibisita din po mga tol. Kung bago lang po kayo dito, paki-hit po ng notification bell icon para lagi kayong updated sa mga i-upload nating video. Yun. Medyo ano ko, kinakabahan tayo ngayon sa ano mga idol. Sa ngayong hapon na ito mga idol. Yan tol, Dansky TV. Sama natin yung hapon na ito.
Tara. Ayan, mega love shoutout sa mga solid supporters ko dyan na palagi nanonood sound.
So yun, mega love shout out sa inyo lahat, no? Sa lahat ng mga solid supporter natin dyan. Yan, mega love shout out sa inyo mga idol.
Ayan, sa nakikita po ako ng mga comment no, na medyo nanginginig yung video natin. Pasensya na po tol, no, kasi ano, yung ginagamit po natin ay cellphone na lang po. Sila po kasi yung nangyayari po
So yun, pasensya po mga tol, medyo magalaw po yung camera natin.
kaya cellphone lang muna yung natin. Kaya po mga tol,
Tingnan po kami.
Paayos ko pa yung ano natin, photo natin. Yan, shoutout sa inyo lahat.
Mega love shout sa inyo lahat mga tol.
And God bless po sa ating lahat. Also,
Ibabalik ka namin yung nadali namin ni Brother Dansky mga tol.
keep safe po and
Kasi alam ko mga tol na ililibing yun nila.
yun, sabi ko,
Bro! Bro! Yung nadali ko, babalikan natin kagad. Baka mabutan natin yung paglibing nila.
sige.
Saka yung naglibing, panigurado. Hindi din yan normal na tao kaya isama natin. Ilibing din natin. So yun mga tol, unahin namin yung ano, dyan sa balon na yan.
Try ko po.
Dito po kami mga idol na. Sana yun. Sana yung balon na yun. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Mga idol. Ayun po itong balon mga idol. Bro, dito ka bro. Dito ka. Parang may dumaan dito.
Saan yung banda, bro?
Parang may dumaan dito.
Bro?
Malapit na tayo.
Saan yung banda?
Bro, ali agad bro. Ayan o. Parang may ano diyan mga idol.
Hala, ano to?
Parang may dumaan.
Bago lang to ah. Ito mga idol, oh.
Ayan o. Mga tol.
Yung dahon, nahapi po.
May dumaan dito mga tol.
Parang may dumaan dito. Kaya,
Ayan.
tayo no.
Di kaya nilibing na.
Bilisan natin.
Di kaya nilibing na yan. Dito yun dinali ko mga tol.
Ay,
Kanina mga tol. Yan. Wala bro. Wala na. Dito yun.
ano banda?
Diyan.
Dito ba?
Oh. Awa bro. Yung damit mga tol, ayan. Di ba dito yan? Ayan. Di ba dito yan mga tol? Kung naalala nyo po, dito po yan nilagay ko. Kasi ano yan? Kinuha ko na yan ng gamit ng ano mga tol. Sinungkit ko yan.
Ayun, yung balon mga tol.
Dito yan ang padpad oh. Pero ngayon, ayan, ando na mga tol.
Sobrang lalim po ito mga tol.
Ayan oh. Bro, ano daw? Lagyan mo doon ng holy water bro.
Sige, lagyan natin ng holy water mga tol, no? May dala po akong holy water sa bag ko.
Dito. Ayan oh, nahapa oh. Nahapa oh.
Ano, parang may, ano.
Ay, kita niyo mga tol.
Feel ko bro, parang lagusan to nila.
Nahapa oh. Dito. Parang lagusan to nila.
Napansin mo ba yung ano, parating meron dito, no?
Oh, dito. Dito, oh, dito talaga nanggaling sila.
Try natin itong parang lagyan ng holy water mga tol. Nasa bag ko po mga tol.
Dito bro, eh yung nadadala ko bro, yung may parang siya nag-alaga sa mga ano, tiyanak dito. Ayun, nahapaw yung ano, yung damo. Ayan mga tol. Ay, sa kanyang bangkay wala na.
Sobrang delikado po talaga mga tol.
Pero patay na yun bro.
Patay na.
Patay na yun.
Sana yun, ngayon.
Panigurado ako dito nilagay, pinakain siguro nila.
Sige, lagyan natin ng holy water. Yan. Holy water, kunti lang.
Ito. Wala na, konti na.
Kunti lang binigay bro.
Kasi sa ano yan mga tol, no? Ayan.
Last stock ng nila father. Humingi po ako sa kanila. Hindi pa sila nag.
Ayun kasi mga tol, no, kanang hindi po talaga basta-basta makahihingi ng holy water niya. Ano kasi yan?
Yan o.
Napaka ano kaya mga tol.
Yan mga idol. Kunti lang po yung nahingi natin kay father mga tol.
Oh. Di po pwede na humingi ka ng isang container diyan, hindi bawal yan.
You know, ito lang po kunti.
Kasi napakasagrado niyan, ng sagrado talaga yung holy water mga tol.
Sagrado po talaga to. Buti binigyan tayo ni father mga idol.
Di po yan basta-basta ginagamit kung ano-ano lang.
Kasi ano, active po tayo sa ano, simbahan.
Oh.
Kaya binigyan tayo. Buti, buti, buti.
Binigyan tayo ng ano, kunting holy water kasi na-active sa simbahan kaya ganun.
So lagyan natin to kung ano, anong ano reaction ng tubig.
Pero hindi ganong karami mga tol. Anong reaction dito? Lalagyan natin.
Kung meron ba ang hiwag ng pandito mga tol. So mga tol, hindi natin to sasayangin. Isang patak lang, no? Kasi nakapakasagrado nito. Or dalawang patak siguro. Okay lang ba yun? Tatlo, ano? Yan, lagyan ko na. Ito kaya maabot ba?
Lah! Lah! Nanisakit ito! Ito! Lungon ka to bro! Lah! Sa balay, sa balay! Sa balay mga tol. Sa balay mga tol. May ano? Lah! May ano mga tol. May ano? May sumigaw.
Ingat bro, ingat bro, ingat bro.
Lah! Sumigaw. Bro! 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 May sumigaw bro! May sumigaw! Parang nasasaktan eh. Oh! Parang nasasaktan eh. Sa bahay. Lah!
My God! Putol po yung katawan mga idol.
La. La.
You know?
Putol yung katawan. La.
Uy! Hala, hindi nakabalik sa katawan niya.
La.
Hala!
Oh my God!
Uy!
Sa katawan bro? Hatahan mo katawan bro.
Marami yung katawan.
La.
Ayun o! Ayan o, putol-putol ang katawan.
Ano, putol oh. Putol oh, putol yun.
Kikita niyo naman yan.
Ayan oh.
Hoy! Hoy! Hoy!
Walang ano.
Hoy!
Putol. Hoy!
Huli ka ngayon!
Saan ang katawan mo? No?
Ay, hindi nakabalik mga tol.
Wala na, di na kabalik yan. Ah.
God! My God!
Hanapin mo yung ano bro.
Saan ang katawan mo? Ha?
Lagyan mo ng asin.
Asin!
Saan yung...
Holy water ko. Dali ka ngayon. Ano? Ha? Oh! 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 Uy!
Bro, bro, bro! Gi bro!
Yung hagos.
Gi, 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 gi. Gi. Ay, hanapin mo yung ano. Yung ano niya, kalahating katawan niya.
Hindi ka na makakabalik ngayon.
Gi.
Wala dito. Wala. Ha! Yan! Umiyak ko! Umiyak! Na. Matapang ka?
Gi, bro, bro, bro.
Sige, ayos mo! Ayos mo, bro!
Gi, lagyan mo ito bro. Lewat bro, lewat bro.
Ito, liwater.
Ito bro, lewat bro. Lewat, patakan mo, isa lang.
Yan.
Patakan mo.
Ayan! Sige! Yan!
Ano mo katawan? Ha?
Oh! Oh!
Kalahating katawan mo.
Oh! Oh! Patay ka ngayon. Malas mo lang.
Bro, pangitaan ko bro, kalahating katawan na bro. Wala na kabalik, wala na kabalik. Wala na kabalik mga idol. Di na kabalik mga idol. Di na kabalik sa ano niya. No. Ha?
Yan.
Ha?
Sakit ba?
Ngayon, da. Kam.
Payam ka. Hayop ka. Ha? Hayop kayo ba na nagkakayo, ha? Ito, liwater, oh.
Tipiran mo bro, tipiran.
Ah, patakan kita. Yan. Holy water yan, ha?
Da.
Yan, yan, yan.
Da. Da. Karon ka, biktima ka diri ha.
Tagam! Tagam!
Asan katawan nimo? Asa kalahati nimo?
Asa?
Pakita lang bro, suksok bro, suksok bro, suksok na bro.
Asa yung kalate? Ha?
Suksok na, ibutan na suksok na.
Buang ka. Tagam.
Hanapin po natin mga tol. Yung kalahati.
Da. Ha?
Yan, hanapan mo yan bro.
Ha, mabalik pa kasi mo kuan ha? Ya, kabalik si mo kuan ron. Butangi kasi niyang kuan bro. Katunga siyang kuan. Diya na tanawa na sa balay daw, da ka nag-isa ka nagambay yung balay da. Tanawa na diya daw. La, wa na kaputol oh, putol, wa na kabalik mga tol. Hindi na kabalik sa ano niya. Kalahating katawan niya. Di bro, tanawa na sa balay bro. Da, na da. Yang kuan ba? Katunga siyang lawas.
Kami dito tol.
Ha? Ang pensa da, pensa da. <clears throat> Ha? Di na kabalik sa imong kuan. Ano, sakit? Ayan oh, kalahati oh. Di na yung kabalik mga tol. Wala dito bro, sa kalang.
Wala, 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 wala.
Tol, asa kayang kalahating ka, ano ni? Ah, di na madala sa iyak-iyak mo. Iyak-iyak ha, dagha, marami yung biktima dito.
Wow.
Dia daw sa kilid bro, dra sa da bro. Tanaw na dia bro.
Paiyak-iyak ka pa ha? Wala. Wala, paiyak-iyak ka.
Tali na to ni, tali to ni.
Ano? Huli ka ngayon. Iyak-iyak ka, rin ha. Gusto mo paluin kita, ha? No, ha? Ah, holy water na para masakit. Ito, ito. Yun. Ito, holy water para masakit. Oh, yan. Yan.
Ah, asa mong kalahati?
Asa klase? Sige na. Ano?
Nara na dire bro.
Oh, yan.
Asa ka na niya gibutang? Saan yung kalahating katawan mo? Ha?
Sukat ka? Oh, ayan oh. Oh, yan!
Pasaan na bro, pasaan na bro.
Nangamin mo yan.
Bro, pasaan na bro.
Nangamin mo yan.
Dito, hiko ato dre, balik ka na dre. Lubong tani dre.
Hawakan mo bro. Hawakan mo. Hayop ka.
Mas nindot nag-ilubong na siya bro. Na wala pa siya kabalik sa iyang kuan. Lawas niya.
Sige!
Lilibing naman yan mga tol, ng buhay.
Ilibing natin yan boy. Sige, sige, sige.
Ha? Baon na natin ng asin, saka yung katawan niya, hindi na yan kabalik yan. Magkundinar yan.
Ayan oh. Nanghina na oh.
Oh, kagi.
Yan. Nanghina na siya sila mga idol. Ganyan sila pag hindi makabalik.
Hindi na yan. Hanap ka na bakura natin para hindi siya makatakas.
Yan oh, may ano.
Kuha tayo ng pala maya, balik ka na to.
Oh. Ilibing ka namin ng buhay. Malas mo lang.
Hawakan bro.
Wala, malas mo lang ngayon.
Ha? Malas ka, nahuli ka.
Oh.
Grabe kayo makabiktima dito ha.
Malas mo lang. Ah. Ayun. May tali na si Brother Night Ghost.
Gigil bro. Gigil ko sa mga ganito.
May payak-iyak ka pa, hayop ka. Ah, hindi ka ba naawa sa mga nabiktima mo dito? Ha? Hayop ka? Malas mo lang, ha? Ha? Yan. Yan ang narapat sa'yo. Malas mo lang.
Malas ka.
Yan.
Yan, talian mo bro. Oh, paiyak-iyak ka pa.
Ayok ka.
Paiyak-iyak ka. Ayan, nagkakalampag. Yan.
Balik ka namin to, tol. Libing namin itong buhay. Hindi makabalik sa katawan.
Yan. Uy, paiyak-iyak ka ngayon. Di kayo naawa sa mga pinapatay nyo dito, ha? Mga hayop kayo. Halang mga kaluluwa nyo. Ayan, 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 oh. Ayan, oh.
Ah, bigat. Bigat, bro.
Ayan. Ayan.
Hello?
Putol po yan mga idol, putol. Yan. Oh. Oh. Itali mo, itali mo, itali mo, bro. Ganyan po sila mga idol kapag nahuhuli. Yan. Huwag kayong magpapapalinlang dyan, oh. Umiiyak, oh. Linglang lang po yan mga idol.
Tuntun na bro, para di na kasi bate.
Linglang lang po yan mga idol kung may na-encounter kayong ganito mga idol.
Huwag kayong maawa ito.
Huwag kayong maawa.
Huwag kayong maawa.
Linglang. Yan.
Saan nilagay ang katawan mo, ha?
Ha?
Saan mo nilagay, ha? Iya, mamaya ang gabi.
Isa po yung linglang mga tol. Kaya huwag kayong maawa dyan.
Ha?
Baka kayo yung mga biktima. Kaya pa ba bro?
Ha?
Kaya pa? Itali mo na mahigpit bro. Para makabalik tayo dito. Kukuha yung palag. Pala. Yan, ano?
Doon natin sila ilagay sa likuran yung ano, badbaran ba para di siya kabadbad.
Ayan. Para ka ng aso. Oh. Oh, ano? Oh, paiyak-iyak ka pa.
Ano bro? Bro, bro. Kuhan sir. Ayo.
Kung sino siya, para manghina siya.
Orasyon lang tanan para dili siya makuha sa mga kauban niya.
Sige, sige, sige. Bakuran natin ito mga idol, no? Para hindi po
Rosa crescit mihilux, non draco sit mihidox, bade retro satana, nun quam sa mihibana sant malakulibas, ipsi binabibas. Pum!
Yan. Binakuran na namin mga idol.
Yan. Tara bro, dito magdugay bro. Para makabalik din na.
Wait lang, wait lang. Para panigurado. Holy water.
Libuting holy water.
Holy water.
Holy water dia para way makadol siya.
Kailangan natin ng holy water. Siya, takot siya sa holy water mga idol.
Holy water.
Yan.
Takot sa holy water oh.
Oh. Ito mga, hindi ito makagalaw mga idol. Hindi ito makagalaw.
Ya, ya, patuyo pala.
Ng holy water ito.
Pwede sa kagawas ng lingin dia.
Balikan namin to. Mapapasok sila mga idol.
Asa lagi mamputol lagi.
Mapapasok sila. Ayun.
Paso yan.
Yun. Nilagyan na natin ng holy water. Sarap mo balik.
So yan mga tol.
Yun. Mga idol.
Babalik kami kaagad dito mga idol.
Mga idol. Sabi, bilisan na po kami. Kukuha kami ng pala, ililibing namin ito ng buhay.
Ayun, ililibing namin yan buhay na tol.
Yan.
Saka samahan natin ng asin. Di niya mamamatay yan mga tol.
Mga idol,
Sa sakit. Hindi na yan makakabalik sa katawan niya.
binakuran po namin mga idol.
So yun mga tol, no.
Pinalibutan ng holy water.
Please subscribe my channel, Night Ghost TV.
Yun.
Ayan mga tol, Night Ghost TV.
Kukuha kami ng Sino umiyak?
Yan.
Umiyak mo.
Hindi kami magtatagal, tol. Ah, tingnan, kita niyo iyak mga tol. Ha? Mas lalong iiyak yan sa mamaya.
Yan!
Sa gagawin namin mamaya.
Huling buhay mo na yan!
Ha?
Manda ka! Balik namin!
Dami na nabiktima mga tao. Yan. Yan ang para sa inyo. Mamaya mga tol, abangan nyo. Babalik kami dito ni Brother Dansky kagad. Yun lang mga tol, God bless sa inyo. Night Ghost TV.
Yung mga tol, subscribe po yung channel ko. Dahil TV nga pala, no?
Yan, pakiclick yung notification bell icon.
Huwag ka lang man.
Lagi kayong updated sa i-upload natin video.
Click the notification icon bell.
God bless po sa inyo lahat. Mag-ingat po kayo. Mahal na mahal ko po kayo.
Yung mga kasama natin.
Abangan nyo pagbabalik namin dito.
Night Ghost TV po, mga idol.
Dadala po kami ni Brother Dansky ng pala para ilibing namin niyang buhay na hindi makabalik sa katawan niya.
Yan na po. Tayo at